Oh, tahimik ka.
Nakakabingi.
Nakakatakot nakikita mo.
Nakakaano
Nakakabingi yung katahimikan.
Katahimikan.
Ay, grabe, ang taas, be.
Grabe nga eh.
Taas na.
Yung sa likod natin.
Mm.
Train siya. Saan yun? Dito? Ah, dito rin. <laughs>
Ano ba yan?
Dito rin ba yun sa Hanoi?
Baka
Parang train naman siya.
Hanoi, Hanoi yun yung train.
Oo. Oh my gosh.
Parang okay lang pala yung foggy siya kasi di nakakatakot.
hindi
Pag
Oo, ito
nakakita ko sa ano
nakikita mo parang
kitang-kita mo.
Makikita mo talaga.
na nasa cable ako.
Ayan, nag-clear siya. Kuha man lang video. Ayan, tahimik sila. Totoong rides.
Grabe, pababa ng pababa.
Sabi nga daw ni Sir, hindi pa ba matatapos? <laughs> At 20 minute ride.
25 minutes.
25.
25 minutes. Ang layo pala, no? Ayan na, lumiwanag na.
Cable car.
Sir Gayola, na-conquer niya. Kaya hindi niya kakayanin eh, pero naka-survive siya.
Oo nga.
Grabe, pag tumingin ka doon.
The longest cable car in the world.
Eh, saan ka malalaglag?
Yung hindi dumidikit eh.
Ayon sa Guinesse Book of World Record.
Mas lalo nung papunta, mataas talaga. Taas.
Diyos.
Grabe, tingnan mo.
Ito pababa na yan.
Grabe, ano?
Naisip nila to, no?
Ah!
<laughs> Nakawa ka naman.
Alam mo yung napanood ko, yung ano, sumakay sila sa cable car. Tapos mag-iikot sila.
Oh.
Yung ano, tapos pagdating sa gitna, huminto, yung pala holiday na.
Huminto. <laughs>
<laughs> Kaya yung mga ano, yung mga
Tigil na.
Titigil na.
tao, uwian na.
Uwi na. Uwi na.
Eh, na-freeze sila kasi ano, napanood mo ba yun? Na-freeze sila sa gitna. Diyos, oo.
Naiwan. Hindi man lang pinababa.
Diyos ko. Eh, ang tigas ng ulo nila eh. Kasi holiday na, akala nila matatapos pa isang cycle. Yung pala maiiwan. Naku, naiwan sila sa gitna.
Ayan, nag-clear siya. Abangan lang video. Ayan, tahimik sila. Totoong rides.
Grabe, pababa ng pababa.
Sabi nga daw ni sir, hindi pa ba matatapos? <laughs> Eh, 20-minute ride.
25 minutes.
25.
25 minutes. Ang layo pala, no? Ayan na, lumiwanag na.
Cable car.
Sir Gayola, na-conquer niya. Kaya hindi niya kakayanin eh, pero naka-survive siya.
Oo nga.
Grabe, pag tumingin ka talaga.
The longest cable car in the world.
Saan ka malalaglag?
Ayon sa Guinesse Book of World Record.
Mas lalo nung papunta, mataas talaga. Taas.
Grabe, tingnan mo.
Ito pababa na yan.
Grabe, ano?
Naisip nila to, no?
<laughs> Nakawa ka naman.
Alam mo yung napanood ko, yung ano, sumakay sila sa cable car. Tapos mag-iikot sila.
Oh.
Yung ano, tapos pagdating sa gitna, tuminto, yung pala holiday na.
Huminto. <laughs>
<laughs> Kaya yung mga ano, yung mga tao, uwian na.
Tigil na. Uwi na. Uwi na.
Eh, na-freeze sila kasi ano, napanood mo ba yun? Na-freeze sila sa gitna. Diyos, oo.
Naiwan. Hindi man lang pinababa.
Diyos ko. Ang tigas ng ulo nila eh. Kasi holiday na akala nila matatapos pa isang cycle. Yung pala maiiwan. Naku, naiwan sila sa gitna.
Train siya. Saan yun? Dito? Ah, dito rin. <laughs>
Ano ba yan?
Dito rin ba yun sa Hanoi?
Baka sa
Parang train naman siya.
Hanoi, Hanoi yun yung train.
Oo. Oh my gosh.
Parang okay lang pala yung foggy siya kasi di nakakatakot.
Hindi
Pag nakikita
Oo, ito
nakakita saan ako.
mo parang
kitang-kita mo.
Makikita mo talaga.
Na nasa cable ako. Oh, tahimik ka.
Nakakabingi.
Nakakabingi.
Nakakabingi katahimikan.
Nakakabingi ang katahimikan.
Ay, grabe. Ang taas, be.
Grabe nga eh.
Taas na.
Yung sa likod natin.
Thank you, Sir Hello.
Ang bilis nila oh. Andiyan na sila. Ang bilis nila. Katakot. Ang ginagawa nila. Nakikita niyo yung sa taas, guys, ayun o. Medyo malabo lang ng konti. Labo sa salamin eh. Nandito kasi ako sa Manila Grand Opera Hotel na sa 8th floor. So, ayun. May tao doon sa taas, oh. Kaya pala nakikita ko. Siguro naglilinis. Kita ko may tali kasi yan eh. Ayan oh, tali. Nakita ko kanina. Ayan oh. May tali. Hanggang baba. Sabi ko, ano kaya yun? Hanggang baba. Siguro naglilinis. Ano yan yung Amaya Skies Avenida. Ayan, katapat dito ng Manila Grand Opera Hotel. Kaya abangan ko yan mamaya, ha? Pag malapit-lapit na kasi sobrang taas ng building, di ko alam kung ilang floor yan. Amaya na yan. Saan na siya? Madumi kasi itong salamin dito eh. Ayun o. Ayun guys oh. Dalawa sila. Oo nga, dalawa sila. Nakatakot naman yan. Tina-charge ko lang yung isa kong cellphone. Mas malinaw yun. Takot naman to. Ano kaya ginagawa nila? Mukhang naglilinis. Ayun yun, oo. Sobrang taas nun guys, ayun oh. Sobrang taas. Ang pababa.